Ang Aklat ng Galacia ay nagtatala ng isa sa mga pinakamahalagang paghaharap sa kasaysayan ng unang simbahan. Hindi ito isang maliit na di pagkakasundo tungkol sa personal na kagustuhan o isang walang kabuluhang usapin sa pamamahala. Ito ay isang labanan para sa mismong kaluluwa ng Ebanghelyo. Ang tagpuan ay sa mataong at kosmopolitan na lungsod ng Antioquia. Sa Antioquia, unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga mananampalataya. Nagsilbing panimulang lugar ang Antioquia para sa mga dakilang paglalakbay ng misyonero. Ang simbahan doon ay isang masigla at magkahalong kongregasyon, mga Judeo, mga Hentil. Sila ay namuhay ng sama-sama sa pagkakaisa, isang makapangyarihang patotoo sa biyaya ng Diyos kay Kristo. Ang pagsasamang ito ay nagpapakita ng pagkasira ng pader ng poot, gaya ng inilarawan sa Efeso dalawa. Sa dinamikong kapaligirang ito dumating si Apostol Pablo. Si Pablo, ang walang pagod na tagapagtaguyod ng pagsasama ng mga Hentil. Si Pablo, tagapagtanggol ng doktrina ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya lamang, nagsumikap na siyang ipakita na ang kaligtasan ay isang libreng regalo, hindi nakukuha sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Naroon din sa Antioquia si Apostol Pedro. Si Pedro, isang haligi ng simbahan sa Jerusalem. Si Pedro, ang taong unang nagbukas ng pinto ng pananampalataya sa mga Hentil sa bahay ni Cornelio. Sa loob ng ilang panahon, tila perpektong larawan ang lahat ng pagkaisa ng Ebanghelyo. Isinantabi ni Pedro ang mga seremonyal na paghihigpit at kumain kasama ng mga mananampalatayang Hentil. Ang pagbabahagi ng hapag na ito ay malinaw na nagpakita, kay Kristo ay walang Judeo o Griego. Ngunit ang panahong iyon ng kapayapaan at pagkakaisa ay malapit ng mawasak. Nagsimula ang gulo sa isang simpleng pero napakalalim na gawa. Si Pedro ay masayang nakikipag-ugnayan sa mga Kristiyanong Hentil. Bigla niyang binago ang kanyang pag-uugali. Sabi sa Galatia two twelve, nagsimula siyang umatras at ihiwalay ang sarili. Hindi ito isang lihim na pagbabago kundi isang hayagan at kapansin-pansing pag-urong. Isang sandali, nagkakainan nagtatawanan, nagdarasal, pinagtitibay ang kanilang pantay na katayuan. Ang sumunod, lumalayo tinatrato sila na parang marumi o pangalawang uri. Ang kanyang mga ginawa ay lumikha ng agaran at masakit na pagkakabaha-bahagi sinisira ang pagkakaisa na kanyang ipinagdiwang. Ang pag-urong na ito ay hindi mula sa paghahayag, ito ay nakaugat sa takot. Natakot si Pedro sa ilang lalaki mula kay Santiago, mga lalaki mula sa inang simbahan sa Jerusalem. Mayroon silang mahigpit at legalistikong pananaw, iginiit nila na ang kautusan ni Moises ay kinakailangan para sa kaligtasan. Natakot si Pedro sa kanilang pagpuna at paghatol at hinayaan niyang manaig ang takot sa tao kaysa sa katotohanan ng Diyos. Para maintindihan natin kung bakit nanghina ng ganito ang isang taong tulad ni Pedro, kailangan nating maintindihan ang matinding panggigipit mula sa grupong tinatawag ni Pablo na mga tagasunod ng pagtutuli. Hindi lang sila mga taong may ibang opinyon, sila ay mga agresibong legalista na madalas tawaging mga Judaizer, na sumusunod kay Pablo sa kanyang mga misyon para sirain ang kanyang turo.
Ipinipilit nila na sapat na ang pananampalataya kay Jesus bilang panimula. Pero ang tunay na katuwiran ay nangangailangan ng pagtutuli sa mga Hentil at pagsunod sa batas ni Moises. Sa madaling salita, ipinangaral nila ang ebanghelyo ng Jesus kasama ang gawa na ayon kay Pablo sa buong Galatians, ay hindi talaga ebanghelyo. Ito ay isang pagbaluktot na nagpapawalang saysay sa biyaya ng Diyos at nagpapawalang halaga sa pagkamatay ni Kristo. Ang mga taong ito na nagmula sa Jerusalem, bagamat nauugnay kay Santiago, ay malamang na hindi ipinadala na may opisyal na basbas ni Santiago para ipangaral ang maling doktrinang ito. Mas malamang na sila ay isang masigasig, legalistikong paksyon sa loob ng simbahan sa Jerusalem na ginamit ang kanilang koneksyon kay Santiago para bigyan ng autoridad ang kanilang posisyon. Ang kanilang pagdating sa Antioquia ay naglagay kay Pedro sa isang napakahirap na sitwasyon. Bilang apostol sa mga Hudyo, naramdaman niya ang malalim na responsibilidad sa kanyang mga kababayan at sa simbahan sa Jerusalem. Natatakot siya na ang kanyang bukas na pakikisama sa mga Hentil ay ibabalita na magdudulot ng malaking iskandalo at posibleng makasira sa kanyang ministeryo sa mga mananampalatayang Judyo. Hindi pisikal na kapahamakan ang kanyang kinatatakutan, kundi ang mawala ng reputasyon at impluensiya sa mga taong tinawag siyang abutin. Ang takot ni Pedro ay nagdulot ng isang malaking kabiguan sa pamumuno. Ang Galatians dalawa, talata labintatlo ay nagpapakita ng nakapipinsalang epekto ng kanyang kompromiso, at ang iba pang mga Judyo ay nakisama sa kanyang pagkukunwari, kaya maging si Bernabe ay nadala rin sa kanilang pagkukunwari. Nakakagulat na pahayag ito. Si Bernabe, ang anak ng pagpapatibay, ang tapat na kasamang misyonero ni Pablo, isang taong nagtataguyod sa kapakanan ng mga Hentil, ay nadala rin ng alon ng pagkukunwari. Kung ang isang taong kasing tigas ni Bernabe ay maaring maligaw, ipinapakita nito kung gaano kalakas at nakakakumbinsi ang panggigipit. Ang kasalanan ni Pedro ay hindi pribado. Ito ay isang pampublikong gawain na naging dahilan upang matisod ang ibang mananampalataya at ikompromiso ang katotohanan. Ang pinakaugat ng issue ay ang pagkabigo na manindigan sa prinsipyo ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Sinusubukan ni Pedro na pasayahin ang dalawang magkasalungat na grupo ng sabay. Gusto niya ang pag-apruba ng mga legalistikong Hudyo mula sa Jerusalem, habang gusto rin niyang panatilihin ang pakikisama sa mga Hentil na tumatanggap ng biyaya sa Antioquia. Imposibleng gawain ito. Hindi maaring sabay na manindigan para sa biyaya at ikompromiso ang legalismo. Sa pagsubok na pasayahin ang mga Judaizers, pansamantalang tinalikuran ni Pedro ang Ebanghelyo. Pinili niya ang landas ng pagpapasiya sa tao kaysa sa pagpapasiya sa Diyos, at sa paggawa nito, inilagay niya sa panganib ang pundasyong doktrina kung saan nakatayo ang simbahan. Ang kanyang takot ay lumikha ng isang pagkukunwari na lubhang nakakahawa na nagbabanta itong mahawa ang buong komunidad.
Sa harap ng lumalalang krisis na ito, naunawaan ni Pablo na kailangan ng agarang at matatag na aksyon. Hindi ito panahon para sa tahimik na diplomasya o isang pribadong pag-usap sa likod ng saradong pinto. Ang kasalanan ay pampubliko at mabilis na kumakalat ang impluwensya nito. Ang pangunahing katotohanan ng Ebanghelyo ay hayagang itinanggi. Sa makatuwid, ang pagwawasto ay kailangan ding maging pampubliko. Isinulat ni Pablo, "Ngunit nang makita ko na ang kanilang pag-uugali ay hindi naayon sa katotohanan ng Ebanghelyo, sinabi ko kay Cephas sa harap nilang lahat." Hinarap ni Pablo si Pedro, ang punong apostol, ang bato, sa harap ng buong simbahan. Hindi ito isang gawa ng personal na pagkapuot o isang paglalaro para sa kapangyarihan. Ito ay isang gawa ng malalim na pagmamahal sa katotohanan at sa kadalisayan ng simbahan. Kung tungkol sa mga nagpapatuloy sa kasalanan, sawayin sila sa harap ng lahat upang ang iba ay matakot. Ang paghaharap sa Antioquia ay higit pa sa usapin ng tamang asal sa hapagkainan o pagiging sensitibo sa kultura. Ito ay labanan para sa doktrinang pagiging matuwid sa pamamagitan lamang ng pananampalataya, ang mismong pundasyon kung saan nakatayo o bumabagsak ang simbahan. Pagiging matuwid sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Sa paghihiwalay mula sa mga Hentil, si Pedro at ang iba pa ay tahasang nagtuturo na ang kaligtasan ay nangangailangan ng higit pa sa natapos na gawain ni Kristo. Iminumungkahi nila na ang pananampalataya kay Jesus ay kailangang dagdagan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. Ang banayad na pagdaragdag na ito ay sumisira sa buong ebanghelyo. Ginagawa nitong isang sistema ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng gawa, sa halip na mensahe ng libreng biyaya. Alam ni Pablo na kung hahayaan ang pagkakamaling ito, ang Kristyanismo ay magiging isa lamang sekta ng Judaismo, at ang krus ni Kristo ay mawawala ng kapangyarihan. Ang argumento ni Pablo na nagsisimula sa talata labinlima ng Galatia Kabanata dalawa ay naglalahad ng puso ng Ebanghelyo ng may napakalinaw na pagpapaliwanag. Pinaalahanan niya si Pedro, tayo mismo ay mga Judyo sa kapanganakan at hindi mga makasalanang Hentil. Gayunman alam natin na ang isang tao ay hindi pinawawalang sala sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo. Sinasabi ni Pablo, Peter, ikaw at ako ay mga Judyo. Nasa atin ang kautusan, nasa atin ang mga tipan, nasa atin ang lahat ng kalamangan. Gayunman, alam din natin na hindi tayo kayang iligtas ng kautusan. Kinailangan nating talikuran ang pagtitiwala sa sarili nating katuwiran at ilagay ang ating pananampalataya ng buo kay Kristo. Kung hindi tayo kayang gawing matuwid ng kautusan, paano natin ito ipapataw sa mga Hentil bilang kinakailangan para sa kanilang pagiging matuwid? Ang doktrinang ito ang pundasyon ng kalayaang Kristiyano. Ang maging matuwid ay ang ideklara ng Diyos na matuwid. Malinaw sa Biblia na ang deklarasyong ito ay isang regalo ng biyaya na tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi isang sahod na kinita sa pamamagitan ng mga gawa.
Kapag nagdagdag tayo ng anumang gawa ng tao, pagtutuli, mga batas sa pagkain, anumang pagsunod sa patakaran, bilang kondisyon para sa kaligtasan, pinawalan natin ng saysay ang biyaya. Maring sinabi ito ni Pablo sa Galacia Kabanata dalawa, talata dalawampu't isa, "Hindi ko pinawawala ng saysay ang biyaya ng Diyos, sapagkat kung ang katuwiran ay sa pamamagitan ng kautusan, kung gayon, namatay si Kristo ng walang kabuluhan." Kung makamit natin ang ating katuwiran sa pamamagitan ng sarili nating pagsisikap, kung gayon, ang matinding kamatayan ng Anak ng Diyos sa krus ay isang hindi kinakailangan at walang saysay na trahedya. Sa makatuwid, ang kompromiso ni Pedro ay isang pag-atak sa kasapatan ng pagtubos ni Kristo. Ang dramatikong paghaharap nina Pablo at Pedro sa Antioquia ay hindi lang basta isang makasaysayang kuwento. Ito ay isang aral na walang hanggan para sa simbahan sa bawat henerasyon. Una sa lahat, itinuturo nito sa atin ang lubos na pangangailangan ng tapang sa pagtatanggol sa katotohanan ng Biblia. Hindi umatras si Pablo sa kanyang tungkulin dahil sa takot sa tao o paggalang sa posisyon. Nakita niyang nakokompromiso ang Ebanghelyo at nagsalita siya ng buong tapang at linaw, kahit na nangangahulugan ito ng paghaharap sa isang minamahal at iginagalang na apostol. Ito ay nagsisilbing isang malakas na babala sa modernong kultura ng simbahan na madalas ay mas pinahalagahan ang mababaw na pagkakaisa at pag-iwas sa gulo kaysa sa kadalisayan ng doktrina. Tayo ay tinawag upang buong pusong ipaglaban ang pananampalataya, at minsan, kailangan nating magkaroon ng mahihirap at mapangahas na usapan para sa kapakanan ng katotohanan. Pangalawa, binibigyang diin ng kuwentong ito ang sukdulang kahalagahan ng doktrina ng pagiging matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang puso ng Ebanghelyo at ang pundasyon ng ating katiyakan. Kailangan nating laging maging mapagbantay upang bantayan ang katotohanang ito dahil ang tukso na lumihis patungo sa pagiging matuwid, batay sa gawa, ay isang patuloy na panganib. Madalas nating isipin na may maiaambag tayo sa ating kaligtasan, ngunit ipinapahayag ng Ebanghelyo na ginawa na ni Kristo ang lahat. Ipinapakita ng insidente ang nakakapagpatahimik na katotohanan na kahit ang pinakamature at makadiyos na mga leader ay maaring magkamali. Ito ay dapat maging isang mapagpakumbabang babala sa bawat mananampalataya. Wala sa atin ang immune sa takot sa tao. Wala sa atin ang immune sa pagkukunwari. Ang katotohanang ito ay dapat magtulak sa atin sa patuloy na pagdepende sa biyaya ng Diyos at isang malalim na pangako sa autoridad ng kasulatan higit sa opinyon ng tao. At dapat din itong magtulak sa atin sa isang diwa ng kapakumbabaan na handang tumanggap ng pagwawasto kapag tayo ay nagkamali. Tinatawag din tayo nito na magbigay ng biyaya sa mga nagkakamali, na alalahanin na si Pedro ay naibalik at nagpatuloy sa kanyang mahalagang ministeryo. Sa huli, ang aral mula sa Antioquia ay isang panawagan para sa matibay na integridad.
Ang ating pag-uugali ay dapat na naayon sa katotohanan ng Ebanghelyo. Hindi maaring magkaroon ng pagkakahiwalay sa pagitan ng ating mga ipinapahayag na paniniwala at ng ating pang-araw-araw na mga gawain. Ang pagkukunwari ay isang nakamamatay na lason sa buhay ng simbahan dahil mali ang paglalarawan nito sa karakter ng Diyos at sinisira ang mensahe ng krus. Nililigaw at ginugulo nito ang mga taong higit na nangangailangan ng Ebanghelyo. Tinawag tayo upang isabuhay ang mga implikasyon ng biyaya sa bawat bahagi ng ating buhay. Nagpapakita ng pare-pareho at tunay na pananampalataya. Ang paninindigan ni Pablo para sa katotohanan ay nagpapanatili ng Ebanghelyo para sa mga taga-Galatia at para sa bawat henerasyon ng mga mananampalataya na susunod. Naway magkaroon tayo ng parehong lakas ng loob na manindigan para sa parehong katotohanan, ng walang kompromiso at walang paghingi ng tawad para sa kaluwalhatian ng Diyos lamang. Manindigan ng matatag sa Ebanghelyo. Pangalagaan ang pagbibigay katarungan sa pamamagitan ng pananampalataya. Mamuhay ng may integridad. Galatia two eleven twenty-one, isang panawagan sa pananampalataya, tapang, at katotohanan. Para sa higit pang pag-aaral, basahin ang Galatia at pag-isipan ang buong sulat ni Pablo. Mag-subscribe para sa mga paliwanag sa bawat talata. Isabuhay ang Ebanghelyo, magpakita ng biyaya, pangalagaan ang katotohanan. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring i-like at mag-subscribe, at samahan kami araw-araw para sa higit pang pag-aaral ng Biblia sa bawat talata. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya.